Hello, hello mga katigs. Dahil hindi tayo nag-wine kanina dun sa Sizzler, nung kumain tayo sa labas, hindi tayo nag-order ng wine. Eh dito na tayo magwa-wine sa bahay. Ito, susubukan na natin yung <laughs> yung binili kong inuman ng pare.
I'm so squeeze.
Kaya ngayon,
I will get my $30.
red wine din ang nilagay ko. Oh, pinagpapawisan niya. Sige na. Kasi malamig yung red wine nilagay ko, naka-ref. Eh, pinagpapawisan siya. Oh, ayan.
Just gonna
Kaya ngayon, subukan natin. Ito, inano ko,
You see here, I will have it 2 hours.
ginamit ko, ay siguro hinugasan ito ng ginamitan siguro ng Scotch Brite sa loob. Kasi may gasgas. Kasi ito, dito ko na pagtanto o kaya na nalaman kung bakit yung pare, bakit hindi hinuhugasan yung <laughs> inuman niya, pinupunasan ng puting tela tapos itinatago na. <laughs> Ito pala, pag hinugasan mo ng Scotch Brite ito, magagasgas. Gasgas yung loob nito.
See you after 2 hours.
Ayan. Kaya hindi hinugasan. Actually, hinugasan naman ito, kaya lang huwag mong gagamitan ng magaspang. Para sa ganon, hindi matanggal yung kintab niya. Kaya yan. Ngayon,
I'll go get my $30.
inom na tayo. Konti lang, yan lang. Maliit lang naman ito eh. Konting-konti lang yan. Okay, mga katigang.
I'm still full.
Bye-bye, inom na tayo. <laughs>